Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News FM, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the New Filipino Time, alas 7 ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Headlines. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga, Food security emergency sa bigas, ipatutupad na sa Martes ayon sa DA.
Halos 3 milyong balota para sa darating na halalan na imprenta na ayon sa COMELEC.
Ang NSC, suportado ang pahayag ng Pangulo sa panawagan nito sa China na igalang ang soberanya ng Pilipinas at itigil ang agresibong aksyon sa West Philippine Sea.
Nagpondo sa mga Chinese na nag-eespiya sa Pilipinas, iniimbestigahan na ng NBI.
Ang DFA nagpaabot ho ng pakikiramay sa pamilya ng Pilipinong pulis na nasawi sa banggaan ng eroplano at helicopter sa Amerika.
Ang DepEd tinututukan ang pagresolba sa school head shortage sa mga public school.
At mga pamilyang apektado ng pagputok ng Bulkang Kanlaon, nakakatanggap ho ng tulong mula sa BNFM o Brigada News FM Bacolod at One Tahanan Party List.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Araw ngayon ng Sabado mga kabrigada, unang araw sa buwan ng Pebrero taong 2025. At kami po ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Haji Kaaminyo.
At ako naman, Brigada Maricar Sargan.
Brigada Balita Nationwide.
Sa detalye na po ng ating mga balita, idedeklara na sa darating na Martes, Pebrero 4 ang National Food Security Emergency. Kaugnay ho yan sa supply ng bigas sa bansa. Ayon sa Department of Agriculture, natanggap na ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. ang resolusyon kaugnay ng nasabing hakbang at kinakailangan na lamang niyang lagdaan ito upang ganap na maipatupad. Bilang tugon, nakatakdang makipagpulong ang kalihim sa National Food Authority upang agad nang mailabas at maibenta ang NFA rice sa merkado sa darating na Miyerkules, February 5. Naasahan ng DA na makatutulong ang pagbebenta ng NFA rice sa pagpapababa ng presyo ng bigas at sa pagpapalakas ng supply nito sa mga pamilihan.
Brigada Balita Nationwide.
The Mandate, 2025 Midterm Election.
Midterm Election.
Samantala, inanunsyo ng Commission on Elections na nakapag-imprenta na sila ng halos 3 milyong balota na gagamitin para sa darating na 2025 midterm elections. Ayon ho sa ahensya, sa loob lamang ng 2 araw, nakapag-imprenta sila ng 1.3 million at 1.6 million na balota na pasok sa kanilang target na 1.5 milyong balota kada araw. Ang mabilis na produksyon ng balota ay bahagi ng paghahanda upang mabuo ang mahigit 77 million ballots na kinakailangan para sa nalalapit na halalan. Samantala, nilinaw ng COMELEC Printing Committee na ang lahat ng naimprentang balota ay daraan pa rin sa verification process upang matiyak ang kalidad at maiwasan ang anumang aberya sa mismong araw ng eleksyon.
Brigada Balita.
Kasunod naman ng nalalapit na eleksyon, mga kabrigada, may isa hong senadora na nanawagan sa kanyang mga kasamahan sa gobyerno na huwag nang haluan ng pamumulitika ang pamamahagi ng AKAP funds. Alamin natin ang detalye sa report ni Brigada Ann Cortez. I-Brigada mo!
Brigada Live Report.
Umaasa si Senate President Chiz Escudero sa pagsuporta ng Kamara sa itinutulak nilang postponement ng eleksyon sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Kamakailan, lumusot na sa ikalawang pagbasa ng Senado ang panukalang batas na naglalayong ipagpaliban ang BARMM election sa darating na Mayo at ilipat ito ng Oktubre, 5 buwan nga matapos sa midterm election. Ayon kay Escudero, inaasahan niyang susuporta nito ng mababang kapulungan lalo na't ipinacertify as urgent ito ng Pangulo. Pagtitiyak niya, ang desisyon dito ay dumaan din sa mahaba-habang debate at maging diskusyon upang matiyak ang seguridad sa naturang lugar. Maaalala, sa Lunes na nakatakdang isalang sa ikatlo at huling pagbasa ang panukalang batas hinggil dito. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang National Security Council suportado ang pahayag ng Pangulo sa panawagan nito sa China na igalang ang soberanya ng Pilipinas at itigil ang agresibong aksyon sa West Philippine Sea. Si Brigada Cath Austria sa detalye, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Suportado ng National Security Council ang panawagan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa China na igalang ang soberenya at jurisdiksyon ng Pilipinas at itigil na ang agresibong aksyon sa West Philippine Sea. Iginiit ni National Security Advisor Secretary Eduardo Año na patuloy na isinusulong ng bansa ang mapayapa at diplomatikong paraan upang mapababa ang tensyon sa rehiyon alinsunod sa international law. Nilinaw din ng kalihim na ang Typhoon Missile System ay para lamang sa depensa at hindi nakatuon laban sa anumang bansa. Ito ay dinala sa Pilipinas noong 2024 Balikatan Exercises upang mapabuti ang kahandaan ng mga sundalo at interoperability, partikular sa Estados Unidos. Samantala, sa kabila naman ng nagpapatuloy na tensyon sa WPS, umaasa ang pamahalaan na ang kanilang diplomatikong hakbang ay magkakaroon ng positibong tugon mula sa China. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita.
Mga kabrigada, nakikipagtulungan na ang National Bureau of Investigation o NBI sa Anti-Money Laundering Council o AMLC upang matukoy ang mga posibleng nagpondo sa mga Chinese national na nahuling nang-eespiya sa mga barko ng Philippine Coast Guard at Philippine Navy. Ayon sa NBI Anti-Crime Division, meron na silang mga iniimbestigahang personalidad kaugnay ng insidente. Ngunit hindi pa maaaring isapubliko ang detalye alinsunod sa mga umiiral na panuntunan. Bukod dito, sasailalim sa forensic examination ang mga gamit ng nahuling Chinese nationals, kabilang ang mga drone at CCTV, upang matukoy kung anong mga impormasyon ang kanilang nakalap at kung sino ang kanilang mga posibleng pinagpapadalhan nito. Samantala, nagbabala naman ang Bureau of Immigration na kanilang kakasuhan ang sino mang mapatutunayang nagkakanlong o tumutulong sa mga dayuhan na nang-eespiya sa bansa.
Brigada Balita Nationwide.
Nagpaabot ng pakikiramay ang Department of Foreign Affairs sa pamilya ng Pilipinong pulis na nasawi sa isang insidente ng banggaan sa pagitan ng isang eroplano at helicopter sa Estados Unidos. Kinilala ho ang biktima na si Police Colonel Parhento Malabed na nakatakda sanang tumulak patungong India kasama ang dalawa pang individual para sa inspeksyon ng mga vest na bibilhin ng Philippine National Police. Sa ngayon, wala pang opisyal na pahayag mula sa DFA kaugnay sa pag-uwi ng kanyang mga labi. Gayunpaman, nakatakdang lumipad patungong Amerika ang kanyang asawa sa tulong na rin ho ng Philippine National Police.
Brigada Balita Nationwide.
Ang Department of Education tinututukan ang pagresolba sa school head shortage sa public schools. Para sa detalye, Brigada Sheila Matibag, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Binigyang diin ng Department of Education o DepEd ang pangailangang iprioridad ang promotion at reclassification ng ilang mga posisyon sa pampublikong paaralan upang mangyari ang 1:1 principal to school policy. Sa isang pahayag, sinabi ni DepEd Secretary Sonny Angara na matutugunan ang hamon sa mga school head shortage sa pamamagitan ng promotion at reclassification ng mga qualified head teachers at teachers in charge para sa formal school head positions.
Target umano nilang gumawa at mag-deploy ng mga school principal items at kailangan nilang makita kung paano i-distribute ang mga ito. Sa huli, iginiit ng kalihim na kailangang bumuo ng estratehiya para mai-reallocate ang mga school head applicants mula sa mga areas na may oversupply sa mga lugar na nakararanas ng shortage. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Opisyal nang natanggap ng Philippine Coast Guard ang isang 55-meter vessel mula ho sa Philippine Red Cross. Ang nasabing barko na pinangalan ng MV Amazing Grace ay itinuturing na isang mahalagang asset sa pagbibigay ng agarang medical assistance sa mga liblib na pamayanan, partikular ho sa mga coastal areas ng bansa. Ayon kay PCG Commandant Admiral Ronnie Gil Gavan, ang bagong sasakyang pandagat ay hindi lamang magpapalakas sa kakayahan ng PCG sa pagtugon sa emergency at kalamidad, kundi pati na rin sa mga public health crisis. Samantala, umaasa naman si PRC Chairperson Richard Gordon na epektibong magagamit ang MV Amazing Grace ang lalo na o lalo na sa kanilang misyon sa mga remote area sa Pilipinas.
Brigada Balita sa umaga.
Namahagi ng tulong si Senator Christopher Bong Go sa mga kapuspalad na residente ng Sultan Kudarat. Katuwang ang lokal na pamahalaan, nagbigay umano siya ng tulong para sa 1,000 mga residente sa lugar. Bukod ho dito, nakatanggap din ang mga ito ng financial assistance sa pamamagitan ng inisyatiba ng naturang senador.
Brigada Balita Nationwide.
Abiso naman ho sa mga motorista, posible hong magkaroon ng dagdag bawas sa mga produktong petrolyo sa susunod na linggo. Ayon ho sa pagtataya ng Department of Energy Oil Industry Management Bureau o ito hong DOE-OIMB, asahan ang malaking rollback sa presyo ng diesel habang may bahagyang pagtaas naman sa presyo ng gasolina. Magkakaroon ng panibagong rollback sa diesel na 1 peso and 30 centavos hanggang 1 peso and 60 centavos kada litro, habang may tinatayang tapyas presyo naman sa kerosene na nasa 85 centavos hanggang piso kada litro. Samantala, inaasahan naman ang pagtaas ng presyo nito mula 40 centavos hanggang 70 centavos kada litro.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
Ang kalusugan ay isa hong mahalagang bahagi ng buhay, kaya alagaan ang inyong katawan at isipan para mas ma-enjoy mo ang iyong pagiging teenager. Uminom ho ng bitamina para sa karagdagang nutrisyon. Isang paalala mula ho sa Standout ES4 Multivitamin Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong anak and stunting now.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, lubos po ang kasiyahan ng mahigit 75 pamilya sa Purok Kapayas, Barangay Ilihan, sa lungsod po ng Bago, na apektado ng pagputok ng Bulkang Kanlaon, nang sila po ay makatanggap ng tulong. Sa pamamagitan ho ng pagtutulungan ng One Tahanan Party List, Brigada News FM Bacolod, at mga donasyon mula naman sa Brigada News FM Kalibo. Matagumpay ho tayong nakalikom ng mga food packs na ipinamahagi sa mga nangangailangan. Kahit pong mahirap ang daan at umuulan, naging matagumpay ang pamimigay ng tulong sa mga apektadong residente. Malaki naman ho ang pasasalamat ng mga residente dahil 2 linggo matapos ang pagputok ng bulkan, ang Brigada News FM pa lamang ho ang nakarating sa kanilang lugar para mag-abot ng tulong. Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taos-pusong nagpapasalamat sa patuloy ninyong suporta para tayo'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Salamat po sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay ng donasyon na bilang Pilipino, nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang atin pong makabayaning pagtutulungan. Mula ho sa Brigada News FM at One Tahanan Party List. Maraming maraming salamat po, mga ka-brigada.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, patuloy pa rin magdadala ng maulap na kalangitan na may kasamang pagulan ang Cagayan Valley at Aurora dulot ho ng hanging amihan. Magiging maulap din ang kalangitan na may kasamang kalat-kalat na pagulan, pagkidlat at pagkulog sa bahagi ng Bicol Region at maging ho sa Quezon dulot naman ng easterlies. Bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan ang mararanasan dito ho sa Metro Manila, gayon din sa Ilocos Region, Cordillera Administrative Region at nalalabing bahagi ng Central Luzon. Makakaranas din ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may tsansa ng biglaang pag-ulan ang malaking bahagi ng Visayas at Mindanao, dulot din yan ng easterlies. Samantala, wala naman pong na-monitor na bagyo o low pressure area sa labas at loob ng Philippine Area of Responsibility.
Brigada Balita sa umaga.
Samantala mga kabrigada, sa ating foreign exchange update, sa palitan ho ng US dollar kontra peso, nasa 58 pesos and 42 centavos. Ang euro, 60 pesos and 74 centavos. British pound, nasa 72 pesos and 69 centavos. Australian dollar, 36 pesos and 44 centavos. Canadian dollar, 40 pesos and 38 centavos. Singapore dollar, 43 pesos and 10 centavos. Ang Swiss franc nasa 64 pesos and 25 centavos. Habang ang Japanese yen nananatili ho sa 37 centavos.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan. Sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita. Brigada Balita sa umaga.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Paracetamol Plus Ibuprofen Fast Relax at Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Brigada Balita Nationwide.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga naging lingkod, Brigada Haji Kaaminyo.
At Brigada Maricar Sargan.
Brigada Balita Nationwide.
Maraming maraming salamat ho sa inyong pakikinig. At mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.